Oh, wow, man.
Sinigang tayo ng buto-buto ng baboy guys. Sinigang. Sahog natin guys. Yan lang ang sahog natin guys. Gabi lang at saka repolyo.
Uh-oh.
Yan. Ko init man. Ayan na guys. Lapit na malambot yung karne natin. Matigas pa. Palambutin muna natin. Luya. Sibuyas. Siling green. Gabi.
Oh my god.
Huh? Ang sarap na guys. Napakasarap ng sabaw. Kasi malakas ang ulan.
Uh-oh.
Grabing ulan sa labas guys. Ang lakas. Buto-buto ng baboy. Ayan na guys oh. Sus, ang sarap.
Oh, wow, man.
Ayan na guys oh. Ang sarap.
Uh-oh.
Umuusok-usok pa. Ayan. Kain na guys, kain. Mukbang na naman.
Oh, wow, man.
Hapunan na tayo guys. Ito yung ulam natin.
Uh-oh.
Buto-buto. Tapos meron din tayong sangyup. Ayan guys. Tapos meron tayong pampadighay.
What?